Kabighabighani ang taglay kong kagandahan, hindi ba? Alam kong ika'y naakit sa taglay kong kariktan. Hay naku, ang dadami naman ng mga tao. Ang iingay, ang gugulo. Hoy kayong mga hampas sa lupang Indio. Hindi niyo ba ako nakikilala? Hindi ba kayo magbibigay galang? Ako, si Doña Victorina de los Reyes de Espadaña. Masdan niyo ang koloretes sa aking mukha at ang aking magagarang alahas at maging ang aking mahahabang kasuotan na tila para lamang sa mistisang gaya ko. Kaya kayong mga Indyong singiitim ng mga Aeta, nararapat lang na igalang niyo ko. ¡Qué horror! ¡Qué barbaridad! Ako! Ako! Ang tunay na may dugong Espanyol. Ha ha ha! Sige, magsama kayong mga pangit at peke sa impyerno! Kami lamang mga mistiso ang nararapat sa langit! Subalit, sa likod ng aking marangyang buhay ay ang aking nakaraang pilit kinalimutan. Nooy isa akong tagapagsilbi, isang Indio, na pilit kong tinalikuran ang aking lupang kinalakihan. Hindi ko gusto maging Indio. Ako ay isang Espanyol. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Walang puwang sa aking pagkatao ang maging isang Pilipino. Ikinahihiya ko ang lahing ito dahil sila'y mangmang, dukha at hampas lupa.
Hindi gaya ng mga Espanyol na nabibilang sa maharlika. Ngayon, ngayon ako'y asawa ng isang doktor. Nakamit ko rin ang aking minimithing. Alta sosyedad. Ngunit, pagbali-baliktarin man ang mundo, hindi ako isang Espanyol, kundi isang Indio. Sa kabila ng pagkait ko sa aking tunay na pagkatao, hindi maipagkakailang ginawa ko lamang iyon alang-alang sa ikagaganda ng estado ng buhay ko. Kailanma'y hindi ako naging totoo.